Dinalaw ni Ka Lorena itong si Lilet pero wala ito sa kwarto niya. Nalaman niya kay Tinang na nasa hallway ito at kausap itong si Mer. Nang pinuntahan niya ito ay narinig niya na inaaway at pinagsasabihan ni Mer itong si Lilet ng masakit na salita at sinisisi niya pa nga itong si Lilet sa nangyari kay Era. At wala nga siyang balak na pakinggan itong si Lilet sa paliwanag niya at ayaw niyang marinig kung bakit yon nagawa ni Lilet. Hindi alam ni Mer na si Lilet ang dahilan kung bakit buhay pa ngayon si Era dahil si Lilet ang nagligtas sa kanya kay Sally. At yun nga ang dahilan kung bakit nalaglag itong si Era sa hagdan. Nagalit nga itong si Ka Lorena kay Mer at sinabihan niya na siya ang dapat harapin nito kung aapihin niya itong si Lilet at siya ang makakalaban nito. Matapos naman ang pag-uusap ni Mer at Ka Lorena, nalaman ni Ka Lorena kay Constantino na kumakalas na itong si Ray sa DNR Law Firm. Dahil sa paghahamon ni Ka Lorena, kaya naman papanig na itong si Ray kila Mer. Dahil na rin sa pagkukumbinse ni Mer. Dahil hindi rin papatalo itong si Mer na labanan itong si Ka Lorena. Gayunpaman, tinanong naman ni Mer itong si Era kung gusto niya bang kasuhan itong si Lilet sa nangyari sa kanya. Dahil masama talaga ang ugali nitong si Era kaya gusto niyang kasuhan itong si Lilet dahil ayaw niya talagang kilalanin na kapatid itong si Lilet at ayaw niya na magkasundo sila at magkaayos si Mer at Lilet. Kaya naman sosuportahan ni Mer itong si Era laban kay Lilet. Sa kabilang banda naman, dahil pangako ni Trixie sa kanyang ama na magbabago na siya at gagawin niya ang lahat para itama ang pagkakamali niya, at dahil nagkamalay na ang kanyang ama at habang kausap niya ito, binanggit ni Ramir ang pangalan ni Lilet. Kaya naman sinabi ni Trixie kay Ramir na kakausapin niya si Lilet at papapuntahin niya ito sa ospital para makausap ang ama. Pinuntahan ni Trixie itong si Lilet para humingi ng sorry kay Lilet at para sabihin na gising na ang kanilang ama at gusto siyang makita. Hindi naman makapaniwala si Lilet na pupuntahan siya ni Trixie at hihingi ng sorry sa kanya at sasabihin ang kalagayan ng kanilang ama. Si Trixie na nga ang nagpapakumbaba ngayon kay Lilet at siya ang gagawa ng paraan para magkaayos silang pamilya. Masayang masaya naman si Lilet na sa wakas ay tanggap na siya ni Trixie bilang kanyang ate at magkakaayos na sila alang-alang sa kanilang ama. Sasama nga itong si Lilet kay Trixie para dalawin at makausap ang kanilang ama. Pero dahil hindi pa maayos magsalita itong si Ramir, kaya hindi pa malalaman ni Lilet ang totoo dahil kahit sabihin ni Ramir ay hindi naman maiintindihan ito ni Lilet dahil hindi pa maayos ang pagsasalita ni Ramir. Kaya nga magtutulungan si Lilet at Trixie na alagaan ang kanilang ama para mabilis makarecover at makapagsalita na ng maayos.
Magsisisi nga itong si Mer dahil tutulungan niya pa si Era na makasuhan itong si Lilet. Kapag magaling na itong si Ramir, siya mismo ang magsasabi kay Mer na si Lilet ang tunay nitong anak. Kaya nga magawa mang hindi sabihin ni Era at Patricia ang totoo kay Lilet at Mer, malalaman at malalaman na rin dahil si Ramir mismo ang magsasabi ng totoo kay Lilet at kay Mer. Yan ang dapat nating abangan bukas sa Lilet Matias.